Hello guys! Welcome to my vlog, Loida Chavez. And welcome to my YouTube channel guys, LEStylemix Vlog. So dito po tayo ngayon guys, kulong pa rin. Ika, ano, ilang araw na ngayon? two, three, four, five, six, seven, seven, eight. So ika six days ngayon guys. Ika six days na pa ko'y kuan. Na pa ko'y nag-additional kasi kuan. Nag-additional og three days. five days lang man ang tato no. Tapos nag-add ang doktor og three days kay di pa daw ako okay. So hangtod pa sa Huwebes, pala check up na pud ko sa Huwebes pag pero okay na sa Huwebes kay medyo mukuan lang akong tingog, di ba? Tungod sa akong ubo. Pero okay na siya, wala na ko'y kalentura. So blessed na kaayo, salamat Lord. So karon kay hapon naman na gihatda naman kog rasyon sa akong amo, so mukaon na ta. Mukaon na ta nga bisan pag wa pay lami, pero mukaon gyud ta kay para maayo ta. Nya ang akong tambal ready na pud siya. Kay paghatod sa akong amo, iyang gikumpleto daan ang tambal ug ang tambal ug ang nara akong tambal. Dako kaayo ang usa. Ang gud oh. Dako dako. Two, four. Pat og tunga. Pat og tunga atong tambal kabuok. Inumon karon human nato kaon. So akong sudan guys. Lami kaayo no. Hmm. Lami kay akong sudan tan-awon. Hmm. Hmm. Lami kay siya tan-awon no. Pero gyapon siya lami ikaon. So hinay-hinayan lang nato ikaon siya kay kung di ta mokaon di pud ta maayo. Hinay nato siya kaon kay para nga naa man gud ko sa kwarto, kwarto nga naa diri akong mga gamit ba nga nagka diri lang pud ko gibutang kay wala man ni tao diri. Sa Huwebes pag okay na ko, ako na pud ning ipang-limpyuhan ning basura na ako, ako ipagawas. Wala pud siya lami ikaon pero mukaon lang ta kay para maayo ta, di ba?
So ika one, three, four, five, six, seven, eight. Ika six days. six, seven, eight. Napay two days. Sa Huwebes okay na ko ano. Maka, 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 makababa na ko sa Cebu. Kaya ako mga giatiman na tigulang is naa siya sakit. So di siya pwede mahuwaan kay may posibilidad nga makuan siya kung matakda na ko siya. Ila na lang kong gikulong para nga di ko manaog. Gihatdan ko pagkaon sa akong amo, tubig. So ako na pud lang giserbisyuhan. Ano na siya. So mga una ta guys. Hinay lang ko ni kaon. Bara ko lami. Guys, bye bye guys.